Hi guys! For today's video, gagawa tayo ng magic screen tutorial. Yung video na kung paano ka makakalusot sa screen ng cellphone mo. At syempre, CapCut pa rin ang gagamitin natin dyan. So, wag na natin patagalin. Start na tayo!
So, una nyong gagawin guys, magpicture kayo ng cellphone nyo na mayroong green screen. So, mag-download lang kayo sa Google ng green screen. Yung kulay green na background, madali lang namang i-download yun sa Google. So, dapat nakaganito siya. Ayan. So, after nyan, mag-shoot kayo ng video. So, next natin gagawin, open natin ang CapCut. Tap new project. Tapos, photos. So, iselect nyo yung photos, yung picture. Tapos, video. Ayan. Tapos, click nyo ang add sa baba. So, ayan. Dalawang clip yan, guys. Delete muna natin tong ending. Ayan. Tapos, kung gusto nyo ha, ng walang music, wala kayong maririnig na music, so, i-mute nyo. I-click nyo tong mute. Tapos, ayan na siya. I-click nyo tong picture. So, hanapin nyo sa baba ang overlay. Tapos, ayan, naka-overlay na siya. Hilahin nyo dito. Ayan. Dapat nakapantay siya dyan. Tapos, so yung video nyo guys, hindi na siya makikita kasi naka-overlay itong picture. So, nasasapawan yung video ninyo. Ang gagawin natin dyan, tatanggalin natin ang kulay green, yung green screen. So, paano ba yan tanggalin? So, gagamit tayo ngayon ng chroma key. So, i-click nyo lang to. Ayan, yung picture. Tapos, hanapin nyo sa baba ang remove background. Ayan, itong remove BG. Tapos, select chroma key. So, dito, may lalabas na checkered na circle sa screen. So, ang gagawin nyo lang, itap nyo, tapos i-focus nyo siya sa kulay green. Tansyahin nyo lang. So, after nyan, tansyahin nyo ang intensity at shadow. Dito naman, hindi pare-parehas ang pag-a-adjust natin, guys. Nakadepende kasi yan sa cellphone ninyo at sa lighting ng background ninyo. So, for example lang naman to. So, kayo nang bahala. Kung sa tingin nyo, malinis na at hindi nakita ang kulay green, so okay na yan. So, i-click nyo tong check sa taas. So, after nyan, kung hindi na sentro yung video nyo sa screen, so kailangan nyo i-resize ang video. So, i-click nyo ang video, itong sa taas. Tapos, ipitin nyo guys, i-pinch nyo ang screen, ganyan. Ayan guys, so galaw-galawin nyo lang, ayan. Galaw-galawin nyo lang siya hanggang masentro kayo. I-play natin. So, ngayon, hindi pa yan lulusot sa screen. Ayan. <laughs> Hindi pa siya lulusot dahil hindi pa tayo tapos. So, next na gagawin, i-click nyo tong video. Hanapin nyo sa baba ang duplicate. Ayan, nandito yan, ayan. So, ang mangyayari, madodoble yung video ninyo. So, ngayon, ibababa natin ang video na na-duplicate. So, i-click nyo ang overlay. So, ayan. So, ilong press nyo lang to. Tapos, ibaba nyo.
Ganyan lang. Hilahin nyo lang siya dito para magpantay. Tingnan nyo guys, pantay na siya. Tapos, itap nyo ulit itong nasa third layer. Hanapin nyo ang remove background. Tapos, piliin nyo ang auto removal. Tapos, hintayin nyo lang na may check dito. So, after nyan, i-click nyo tong check. So, okay na. So, ngayon guys, i-review natin. Ayan na guys, lumusot ka na sa screen. So, next nyo gagawin, i-click nyo ang export. Ayan, itong export button sa taas para ma-save nyo siya sa gallery. So, yun lang guys. Sana nasundan nyo at nagustuhan nyo ang tutorial ko. Sa mga hindi pa naka-follow sa akin dyan, pa-follow naman para updated kayo sa next upload ko. Thank you for watching!